Na si Liza Soberano na mapanood ng fans ang kanyang Hollywood debut movie na Lisa Frankenstein ngayong Pebrero.
Kota sa exposure ngayong araw si Gen Z actress Andrea Brillantes. Ito ay matapos ang kanyang sunod-sunod na promotion sa ilang kapamilya show para sa pagtatapos ng senior high ngayong gabi. Kanina nga sa Showtime Online U ay masayang nakipagkwentuhan ang aktres kasama ang mga Soyo host.
Madlang onliners! Good afternoon!
Grabe, hindi takot ma-zoom, no?
Diba?
Hindi Zoom ako.
Oo, walang
Ang ganda.
Oo. Kumusta naman? Nabisita kami dito sa Showtime Online U.
Siyempre masaya ako, ito yung first show.
At pagtapos naman nito ay tumambay si Andrea sa Kapamilya Chat.
Nakailan ng beshi ko, grabe.
Senior High, tonight finale.
Yeah! See you! See you tuloy. Nood po kayo. Talaga, as in. Sobrang saya ko. Sobrang saya ko sa senior high. Kasi sa wishes ko dun, maging success yung senior high. And I think naging successful naman
Na may mga scenes na, I mean, si Sky, hindi siya nagsasalita, pero present siya sa eksena na, alam mo yung emotion lang talaga yung dinadala. Paano yung charge mo sa ganun?
Isa yung sa favorite things ko about Sky. Maraming salamat po sa lahat na nanood at sumuporta. Senior High po, mamayang gabi na yung last episode.
Grabe, ito na!
9:30 p.m. po yan sa TV5 HD, sa Kapamilya Online Live, at sa iWant TFC po.
Thank you, Blythe!
Ngayong gabi naman ay naging star patroller for today si Andrea Brillantes. Dito nga ay hinangaan siya ng kanyang mga tagahanga dahil sa galing nito magbalita.
Everyone, I can't believe that I'm actually saying this, but panoorin niyo po ako sa TV Patrol mamaya. Ngayong gabi na po yan. Yes, bilang isang Star Patroller po, ako po yung magbabalita.